Hello, good morning kape tayo mga idol. Tapos na ako maglinis sa baba guys. Pero sa taas din nag-umpisa na ako. Nagutom ang lola, kaya kain muna tayo.
Wow.
Sarap humigop ng sabaw ng kape. Sinong relate dyan guys? Ang mahilig magkape, di ba masarap humigop? <laughs> Pag may tunog daw, pag may sounds yung paghigop mo, means to say, masarap daw yun. Sa isip ko guys, kain muna ako bago ko tapusin lahat ng gawain ko. Kasi nakakagutom. Alas 11 na dito. Kaya kain muna ang lola. Halika kayo guys, kain tayo mga idol. Tinapay at kape sapat na guys sa umaga. Ano to guys? Mukbang. <laughs> Almusal mukbang. Wala akong kilay guys. Oh. Nagkilay ako kahapon, eh, pero hindi pa siya gaano natanggal. May konti pa siya. Punas ang lola guys, punas. Hop.
Sarap ng kape talaga, guys. Dalawang pares ang tinapay ko. Ang palaman nito, guys, peanut butter. Yung kanina, pistachio. Parang mahaba ng video ko, guys. Sabi ko pang reels lang ko. <laughs> Na ano siya, naging long form video na siya. Naging mahabang video na siya, guys. Thank you guys for watching. Please like, please subscribe. Thank you guys. Bye-bye. Di pa ako tapos, guys. Medyo mahaba na. Thank you so much. Please like, subscribe again. Bye-bye. See you next vlog. See you next video. Bye-bye guys. Thank you po.